Mga idol, share ko lang para sa mga hindi pa nakakaalam. So ito yung ito yung filter or fuel filter na pang version two. Hindi to po pwede sa version three. Bakit? Kasi mahaba yung sa version three. Mahaba yung pinakanguso niya. Ayan, tingnan nyo. Mahaba siya, di ba? Ikukumpara mo dito, maigsi. So papasok to. Papasok, magagamit nyo. Ang problema dito, pagka kukunti na lang yung gasolina nyo, hindi siya makakahigop ng maayos ng gasolina. Kasi hindi ito masyadong bababa ng todo dun sa may sa may tangke, sa may pinakailalim ng tangke. Pag ito ginamit nyo, hindi ito bababa ng todo kasi nga maigsi, maigsi siya. Unlike dito, pag ito kinabit nyo, yung pang version three talaga, abot to hanggang sa ilalim ng tangke. Tsaka pasok. Pasok yan dito sa may bibig ng ano, yan, sa may bibig ng fuel pump. Pasok na pasok yan. Kasi meron siyang parang nguso dito. So pasok na pasok. Unlike dito, pag ito kinabit nyo, para lang siya nakapatong dito sa may ilalim ng fuel pump. Unlike dito, pasok yan sa hanggang sa loob. So share ko lang ha, sa para lang sa mga wala pang alam. Ganun yung gagawin nyo. Pagka version three yung motor na, gagawin, na paglalagay nyo ng fuel filter, ito yung kailangan nyo, yung mahaba. Version three ha. Pagka version two, itong ganitong kulay. Yung ah, ganito, para siyang pink or orange, ganyan. Maigsi. So yun lang mga idol. Salamat.